Ano yan?
<laughs> Videographer!
Ano?
Ano ba yan?
Siyempre.
Eh, ito yung natira sa handa namin eh.
Tingin.
Hash brown.
Hash brown handa.
<laughs> Patatas. Kasi, <laughs> Heaven Guard.
Loti. Tasa.
Sara. Ang munting prinsesa.
Munting print.
Ay nako, ayan si videographer, may sipon pa rin. Videographer, ano, minamalat ka?
Ah, basta Sara, munting printeta.
Birthday mo na bukas eh, malat.
Huwag kang maingay.
<laughs> Malat ka pa rin. Pero ito nga mga kabatang helmet, syempre no, Merry Merry Christmas pa rin. Kasi dapat araw-araw ay Pasko, di ba, videographer?
Siyempre. Yes.
Pero ito, natawa lang talaga ako mga kabatang helmet. Mabait ako ngayon eh, dapat mabait ako ngayon, di ba?
Mabait ka dapat. Be kind to animals.
Pero kasi na, ah, ah, to animals, uy, di pa ako nagkakaroon ng bagong pera, ha?
Ah, ah. Hayaan mo sila mauna. At bakit sila nauna?
<laughs> Ha? Sila, may mga, may mga nauna eh, sa TikTok.
Ba't sila nauna? Oh, oh, bakit? Ba't sila lang?
Nagtanong ako sa bangko kanina, videographer, hindi pa raw nagre-release.
Ah.
Eh, eh bakit sa TikTok yung mga vloggers meron na?
Ay. Aba. Aba.
Eh, videographer, kung tinanggap ko ba yung offer, isa rin ba ako sa maambunan ng bago?
Siyempre. Tanong mo yan doon kay ano.
Nako, sa kanila na yan. Sa kanila na yan.
<laughs>
Pero ito nga mga batang helmet, nakita ko lang kasi yung difference. Ewan ko, medyo nagnilay-nilay ako kahapon, no, diba?
Ninay-nilay ka pa ng lagay na yan.
Oo. Oo, nagnilay-nilay ako kahapon. Tapos nakita ko yung difference dito sa dalawang pictures na iyan.
Nang,
Ayan, oh.
oh?
Diba mga batang helmet, ewan ko kung masyado lang akong judgmental. <laughs> Pero kasi, diba?
Judgmental ka talaga.
O talaga, taxpayer ako eh. Pero ito nga mga batang helmet, kasi parang kitang-kita at umaangat talaga sa aurahan ba?
Hmm.
Kapag bukhal at sincere talaga yung ginagawa mo.
Hmm.
Grabe yung kay V P Leni, videographer, ah, nakakatawa yung mga bagets, no?
Hmm.
Tsaka nandiyan si Jollibee! Diba?
Jollibee.
Saya-saya. Tapos parang sa court nila ginanap, no? Mm, nakakatuwa talaga ang angat buhay, no?
Hmm.
Siyempre sila V P Leni, kahit sabi nga sa post ni Sir Raffy, kahit medyo sama ang pakiramdam ni V P Leni, pero di ba yung aurahan ni V P, parang hindi naman masama yung pakiramdam?
Mm. <laughs> Ah, hindi, di halata.
Kasi, oo, videographer, kasi kapag sincere talaga at bukal sa kalooban mo yung ginagawa mo, ha, wala yung mga ano, karamdamang nararamdaman natin.
Oo.
Pero isa sa picture, naloka ako. Di ba
Huwag ka namang maloka kasi baka magaya ka dun.
Ay, wag naman, ganun, videographer, wag ganun.
Yes! Huwag ganun.
Pero nakakalorkay lang kasi, di ba, syempre, the sugat, the gurgur nga daw.
Mm.
Eh, bakit may benda? Anong nangyari?
Ano sa palagay mo, ikaw bilang nurse, sa iyong assessment from afar?
From afar talaga?
Oh, from afar, kasi di mo naman makita sa totoong buhay.
Hmm, hindi, eh, syempre, videographer, hindi naman tayo nakapag-history taking kay madam. Eh, baka naman, syempre, kailangan history taking, paano, ano nangyari doon, di ba?
Ah, history taking? Yes! Bakit? Ay, akala ko alam mo kung anong lagay ng kanyang kaisipan.
Hindi, physically, videographer, hindi natin alam kung nadulas ba, naitukod ba, nagmotor ba, or what.
Ah. Hindi, kung base doon sa benda, anyari?
Dapat may sling yon para talagang ma-immobilize. Di ba kaya tayo nagbebenta para ma-immobilize yung ano, videographer, ma-secure.
Ah.
Hindi yung para lagi na lang magagalaw.
Ah.
At mas maganda kung may arm sling din, videographer, para secure na secure.
Ah, para kung nabalian.
Oo, para secure na secure.
Bakit naman mababalian, may sinuntok?
Hindi, baka na, baka na ano, napagod kasi, di ba, namigay nga daw ng mga bigas, baka nagbuhat.
Ah, akala ko baka may nasuntok, nabali.
Wala! Hindi, videographer.
May hinampas, nabali.
Wala! Wala, wala naman sinabi.
Wala.
Pero abangan natin, no? Kasi wala pa rin naman naglalabas ng balita. Ano talaga nangyari, di ba? Pero ayan nga mga kabatang helmet.
Hmm.
Sabi nga, give love on Christmas Day.
Give love on Christmas Day.
On Christmas Day! Christmas Day!
Mas Day, mamasko po.
<laughs> Videographer, may, may sipon talaga.
Ulan. May piyok.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Masaya pa rin tayo kasi syempre, nagbibigay sila. Pero sana talaga, eh, bukal sa kalooban yung act, di ba?
Oo naman. Ay, bahala sila.
Pero kasi kay V P Leni at sa Angat Buhay, sure na sure yan.
Oo naman, mm.
Talagang ano, totoo yan at bukal, di ba, videographer?
Yes, kasi ibang aura.
Walang halong ano, chemical yan. <laughs> Hindi kagaya sa iba.
Ah.
Pero nga mga bata helmet, kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni videographer. Di ba, videographer? At malapit na magbagong taon, magbagong buhay na kayo.
Yes, thank you po. Mm.
Hoy, magbagong buhay na kayo.
Uy! Oo, talaga?
Nakakaloka kayo.
Sino sinasabihan mo niyan?
Mga nanonood.
Bakit?
Wala lang.
Mabait naman sila.
<laughs> Talaga ba?
Oo.
Eh, nagpapanggap na kakampink. Mabait ba?
Ah, bahala siya.
O, di ba? Uy, magbago.
Nagpapa yung nagpapanggap.
Magbagong buhay ka na, uy!
Nag nagpapanggap na kakampink.
Mag, magta magta twenty twenty-five na, putla lang buhok!
Oo, tatawag ka pa, eh.
<laughs> Charot. So, ayan nga mga batang helmet. Sabi nga sa bayan nag-helmet din na book niya. Keeps getting better every day. God bless everyone. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Di ba, videographer?
Yes, lalo sa bagong taon.
Wow, na kayo magpakatok!
Oo, makaikayan. <chuckles> Hu Hu oh, ano 'yan?
<laughs> Ay! Na! Bawal sa ito.
Hmm, pengi ako niyan, pengi ako niyan.
Mamantika ito eh. Mamantika to.